Gawin natin ito. Yan. Kasi hindi na siya makakain. Ayan. Lagyan natin dito sa gatas. Kasi ano eh, masyado siyang sakit yata, nabali yata yung paa. Hello guys, maggamot tayo ng aking asong nasagasaan. Wala tayong pang bili ng gamot para sa veterinarian. Dadalhin natin siya sinasagasaan. Nabali yata yung paa. Kumakirot siyempre sa sakit. Gamutin natin. Kasi hindi na kumakain ng kanin kanina lang madaling araw. Sinagasaan, sinanggit yata at saka yung gatas. Ito lang yung panggamot natin. Lagyan natin sa gatas para makainom siya. Umiiyak eh. Sobrang sakit. Lang, hindi ka to magtinabok. Magtabok ka man abi. Dire ka lang tani na muson. Eh, tabok ka man abi dayon to sa piyak karsada to. Napunggan niya lang ang iyang uh, kuan mo pagwawaw. Ay, gaantos man sa sang kasakit. Dali na di, guwa na da, dali na. Dali na di. Ginaugtom niya lang ang iyang kasakit sa iyang kuan. Dali. Sakit-sakit gid na iya ginapamatyag, hindi sa magkaon. Gawawaw na sa kun way kami kun ari kami gaipos na sa kay hindi sa gusto nga mabatyagan namon niya ginabatyag ya. Nagpalagyo sa ari sa sa may puno ka lubi nagapa panago sa dalom. Kay gawawaw sa kung wala kami gatan-aw sa iya. Dali di, dali, guwa da, dali di. Dali. Dali na pakanon ta, dali. Dali na. Hindi siya gusto nga makuan kami sa iya. Dali na. Ginaugtom niya lang na ang kasakit. Pero kung wala kami nagawawaw sa. Dali, dali.